brigada in the heart of changing lives makabagong tunay na radio tunay na radio angat sa musika at balita musika at balita brigada news fm Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila, our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives, this is 105.1 Brigada News FM. Manila, the music and news authority. Makabrigada ang ating one time the new Filipino time alas 12 na ng tanghali. This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo. Siksik -sik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tundukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan. Pasik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Sa tanghali. Brigada balita Nationwide. Brigada balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Weather Update. Weather Update. Brigada News Headlines. Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali. Brigada Balita Nationwide. Kabrigada Pangulong Marcos, hindi lamang daw dismayado kundi galit na galit sa katiwalian sa flood control. Mga nasa likod nito pakakasuhan ng economic sabotage. Mga suspect sa pagnanakaw sa gamit ni Kamelec Chairman Garcia sa Pasay, tukoy na ng mga otoridad. bala mga kabrigada, mas mataas na multa sa mga nagkakalat ng basura na nagresulta sa pagbaha pinag-aaralan ng Metro Manila Council. Mga naulila sa ampatuan massacre. Dismayado sa pagkakwit kay tato ampatuan. Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. Buong puso, puso kasama ang buong pwersa ng Brigada, News FM, Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve to a better life kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. Brigada Balita Nationwide. Magandang Tanghali, Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. Araw ng Merkules, Kabrigada, August 20, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada, Angel Divera. At Brigada Leo Navarro Malikem. Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. Sa detalye ng ating mga balita mga kabrigada, ang Pangulong Marcos galit na galit hong nadiskubre ang Ghost Project na flood control dyan sa Bulacan. Ang kontraktor posibleng ihabla ng economic sabotage. Wala dyan sa Malacanang, Brigada Maricar Sargan, i-Brigada mo! Brigada. Hindi lang dismayado, kundi galit na raw ang nararamdaman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. matapos madiskubre na ghost project ang reinforced concrete river wall project sa barangay Piel sa Baliwag, Bulacan na nagkakahalaga ng higit 55 million pesos. Batay daw sa report, as of June 2025, 100% completed na ang naturang proyekto at fully paid na. Pero kahit isang hollow block, walang nakita ang Pangulo sa ginawa nitong inspeksyon kaninang umaga. Hindi na rin daw makita ang kontrata

Completed ang record ng ng public works. Wala ginawa kahit isang wala kahit isang araw hindi nagtrabaho wala. You wala. know if all of these projects were properly were properly uh, executed and implemented, ang laki ng nawala na problema sa hanas sa atin at sa, sa mga taong bayan. Kaya desidido ang Pangulo na ihabla ang mga kontraktor ng economic sabotage o falsification of document dahil sa pinsalang idinulot nito sa taong bayan at sa pamameki ng report. Ang trato namin with all of this, syempre marami yan. For example, falsification na ito. Yung ganito, dahil nag-report sila na completed. Uh, Kitang-kita naman na hindi completed. So immediately that's a falsification and for the big ones, talagang i'm thinking very hard to pipila natin sila na economic sabotage because economic sabotage is uh, is, is very clearly <laughs> Giit ng presidente kung naipatupad ng tama ang proyekto matutugunan na sana ang problema sa pagbaha at mapapabuti pa ang irigasyon at supply ng tubig para sa mga residente in the heart of changing lives. Ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority. Agong bago, Baldita, nationwide. Samantala mga kabrigada, kasalukuyan na rin iniimbestigahan ng Bureau of Internal Revenue o BIR ang kontraktor po na sangkot sa anomalyang mga flood control project ayon kay BIR Commissioner Romeo Lomagid Jr. Ang unang titignan ay ang tax compliance sa mga kontraktor sa mga naging proyekto. Ito kasi ang sakop ng otoridad ng BIR. Susubaybayan niya ang lahat ng dokumento, kaugnay ng mga projects para matiyak kung nagbabayad ba ang mga kontraktor ng buwis. Kung maalala sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee kahapon, inamin ng DPWH ang ilang mga ghost projects sa Bulacan. Kabrigada, apat sa pitong suspect na sumalisi kay Comelec Chairman George Garcia, tukoy na ng kapulisan. Brigada Jigo Custodio i Brigada Mo. Brigada. Report. Sinutugis na ngayon ng Pasay City Police ang apat sa pitong suspect na sumalisi sa bag ni Chairman George Irwin Garcia sa isang restaurant sa Pasay City kahapon ng tanghali. Ang kay Pasay City Police Chief Police Colonel Jose Lito de Sesto, tukoy na nila ang pagkakakilanan na namang ito kung saan isang babae ang leader ng salisi ang dalaw naman sa kasapi ng grupo. Pabalik-balik na sa kulungan dahil sa kaparehong modus. Sa investigasyon ng pulisya, sa Bacoor, Cavite, nakatira ang apat sa mga sospek. Nag-ooperate o, o ang grupo sa Metro Manila at mga karating lalawigan. Ayon pa kay Desesto, sa gabi pa sana nila na arresto ang mga sospek pero nakatunog ang mga ito kaya nakatakas. Sa ngayon, nagpapatuloy ang follow-up operation laban sa mga sospek. In the heart of changing lives, sa ako, Brigada Jigong Stodjo ng 105.1 Brigada News sa Manila The News and News Brigada Balita Nationwide Mga kabrigada, mataas na presyo ng pagkain at iba pang agricultural commodities tinalakay sa Senado Ang taripa sa bigas, isa sa mga naging mainit na usapin na Brigadaan Cortez, ibrigada mo. Brigada, report. Diga dali, yung maagang ang sinimula ng Senate Committee on Agriculture, Food and Agrarian Reform. Ang una nitong pagdinig hinggil sa mataas na presyo ng mga pagkain at iba pang agricultural commodity. In terms of the price increases, kasim over 40%, beef over 40%, sugar over 55%, bawang over 50%, uh, kamatis over 80%. Uh, ang bigas naman. Uh, Reg, oh, well milled about 17% increase uh, ang ibig sabihin nito noon 8, 2018 29 17 ang uh, 500 piso ang 1000 piso maraming nabibili sa palengke wow. Kukulad nga ng pagsaas ng presyo ng bilihin, iginiit e, naman ng senador na mahalagang marasolba ito agad-agad. Lalo't hindi naman makakapaghintay ang gutom dahil maaari raw itong makasira ng ulo at di kalaunay magulot ng sakit. Sa pagpapatupad ng pagdinig, pinag-usapan rin ni Napangilinan, DA Secretary Francisco Chu Laurel Jr. at United Boiler Racer Association at Tony Bong Inshong ang tungkol sa pagpapatupad ng taripa. $720 dollars per metric ton ang presyo ng bigas sa world market. Kaya sige, ibaba natin ng 15% yung taripa mula 35. Tama? Eh today, magkano na ang uh, presyo ng bigas sa world market? Uh all time low 345 sir. So 345, halos kalahati. Pero mababa pa rin yung taripa, 15%. Bakit? 'Di ba? So 'yon ang mga hindi ba dapat itaas na ulit dahil kaya nga kaya nga binaba dahil 700 eh. Eh ngayon 350 na nanatili pa rin uh, uh, nakababa. Dapat But, ibalik 'yun ang mga uh, Pero ang mahalagang punto ho doon. Kahit nga ho binaba ang tarif, hindi naman ho bumaba yung presyo sa palengke. 'Yun pa. bumaba naman yung tarifa, bumaba din yung world price. Bumaba din naman uh, Mr. Chair, yung presyo ng uh, bigas sa uh, merkado hindi lang ganun kabilis as expected or Or, or hindi gano'ng kalaki Just yes bumaba Bumkay. siguro na naman bababa ba? eh, na yung nang alahati na yung presyo ng because sa world market hindi pa bababa pero Samantala so, na ng din ng DA sa kanilang presentasyon na basis sa kanilang computation nasa 3.5 trillion peso ang kailangan ng agri-fisher sector para ba ang mga baklag. Live mo dito sa Senado in the heart of change and lives. Ako si Brigada Anfortox ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music is... Ang online gambling transactions naman mga kabrigada Abay bumagsak ng 50% mula ng mag-unlink ang e-wallet apps Ayon yan sa pagkor Brigada Haji Kaminyo, i-brigada mo Brigada Report Ginumpirma ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR na bumagsak na ng 50% ang mga transaksyon sa online gambling mula ng ipag-uto sa digital payment platforms ang pag-unlink sa online sugal. Sa briefing ng House Committee on Appropriations, sinabi ni PAGCOR Chairman and CEO Alejandro Tenco na patuloy ang ugnayan nila ng Banko Sentral ng Pilipinas o BSP para sa monitoring ng mas mahigpit na guidelines laban sa online gambling. Tiniyak din ni Tenco na agad tumalima sa direktiba ang 70 legal o license to online gambling companies na katumbas ng wala pang 40% sa buong bansa at 5% lang ng market. Ang nakakalungkot niya mas lalo pang lumakas ang mga illegal na online sugal na nagpapatupad pa rin ng options sa pagbabayad sa pamamagitan ng e-wallet apps. Aminado ang opisyal na napakahirap tugisin na mga illegal na online gaming companies lalo't hindi sila nag-ooperate sa Pilipinas at karamihan ng mga dayuhang ito ay target ng mga Pilipinong parokyano. Bagamat malaking hamon ang pagsugpo sa illegal na industry nakikipag-ugnayan ang PAGCOR sa Department of Information and Communications Technology o DICT, NBI, PNP Anti-Cybercrime Division at Cybercrime Investigation and Coordinating Center. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaaminyo ng 105.1 Brigada News FM Manila The Music and News Authority Brigada Balita Nationwide Mga kabrigada ang AFP muli pong iginiit ang zero tolerance laban sa katiwalian Brigada Kath Austria ibrigada mo Brigada, Brigada. B -B -B -Br -B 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 -B. Report Serbisyo para sa bayan hindi para sa bulsa Itong idiniin ni AFP Chief of Staff General Romeo Browner Jr. kasabay ng paninindigan na hindi kailanman kukonsintihin ang alumang uri ng katiwalian sa loob ng kanilang hanay. Ang paninindigan ito ay kaakibat ng naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. laban sa katiwalian sa mga proyektong pang-imprastruktura, lalo na sa mga flood control projects. Ipinalala ni General Browner na ang pagsulisit o paghingal ng pera, regalo, pabor o serbisyo mula sa mga contractors, suppliers o stakeholders ay walang puwang sa military service. Anya, ito ay malinaw na paglabag, hindi lamang sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act at Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials, kundi pati na rin sa mismong sinumpaang tungkulin ng bawat sundalo. Binigang din din niya na public office is a public trust at ang paggamit ng posisyon para sa pansariling kapakinabangan ay isang malaking pagtataksil sa uniformeng suot at sa bandilang pinaglilingkuran. Nanindigan ng AFP na kaisa sila ng Pangulo at ng Sambayan ng Pilipino sa pagsusulong ng integridad transparency at pananagutan sa serbisyo publiko. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Balita, nationwide. Sa madala mga kabrigada, 25 empleyado naman ng National Food Authority or NFA sinuspinde dahil sa manoy katiwalian. Brigada Katrina Honzon, ibrigada mo! Brigada! Brigada. Report! ng National Food Authority. Ayan na naging payag ni NFA Administrator Larry Lacson kasunod ng patuloy na internal cleansing na ahensya kung saan isinailalim sa preventive suspension ng 25 empleyado dahil sa umano'y mga kaso ng katiwalian. Ayon kay Lacson, kabilang sa mga sinuspindi ang ilang branch managers, assistant branch managers, warehouse supervisors at stock. Dagdag niya, nabilis na rin ng mga administrative procedure upang agad maresolba ang mga kaso. Hindi nang opisyal, babala ito sa mga gumagawa ng katiwalian, kung walang sala balik trabaho agad, pero kung may kasalanan dapat parusahan. Maalalang mula nang maupo si Laxson noong March 2024 ay 54 na show cause orders na ang naipadala, 32 administrative cases ang naisampa at 6 na kaso ang kasalukuyang iniimbestigahan sa iba't ibang rehiyon sa bansa in the heart of changing lives ako si Brigada Katrina Henson ng 105.1 Brigada News sa Manila the city news all nationwide Dagdag pang balita mga kabrigada, pinag-aaralan na ng Metro Manila Council ang posibilidad ng pagpapataw ng mas mataas na multa sa mga residente at establishmento na nagkakalat ng basura. Ito ang kinumpirma ni na Metropolitan Manila Development Authority Chairman Don Artes at MMC President San Juan City Mayor Francis Zamora kasabay ng ginawang clean up sa San Juan River. Ang mga basura ay nagre -resulta sa pagbabara ng estero, kanal at nakahadlang uh, sa natural na daloy ng tubig uh, dahil ng mas madalas na pagbaha sa Metro Manila. Ayon pa sa MMDA, uh, kahit na regular na nagsasagawa ng de at clean-up operations, paulit-ulit pa rin ang problema dahil sa kapabayaan ng ilan na magtapon ng basura sa hindi tamang lugar. Giit pa ni Artes, nire review na ng MMC ang umiiral na ordinansa upang higpitan ang panuntunan at patawan ng mas mabigat na parusa ang mga pasaway sa pagtatapon ng basura. Hey, sa balita so, mga kabrigada, ini na ng mga naulila ng biktima ng ampatuan massacre ang kanilang apila matapos pagtibayin ng Korte Suprema ang pag-acquit kay Dato Akmad Dato Ampatuan. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Emily Lopez, presidente ng Justice Now, sinabi nitong kumukonsulta na sila ngayon sa mga abogado nila para dito. Kung maalala, na-acquit si Tato sa RTC level at maging sa Court of Appeals, kaya iniakit na ito sa Korte Suprema. Ang dahilan, hindi siya bahagi ng execution kundi sa pagpaplano lamang. Idinin pa ni Lopez na kung tutuusin, mas mabigat ang responsibilidad ni Tato. Actually, may ibang parents po na nagme-message na sa akin na mm -hmm. dapat ko may ng akibasyon ulit. May akonsulto kami sa, dun sa lawyer namin, mm -hmm. wala pa pong response. Mga kabrigada, dagdag pang balita, nanindigan ang grupong lawyers for commuter safety and protection na dapat nang ilabas ang fuel subsidy. Sa gitna ito ng hirit ah, ng mga transport groups na pisong dagdag pasahe sa jeep ah, dahil sa pagsipa ng presyo ng mga produktong petrolyo. Sa panayam ng Brigada News FM Manila, kay LCSP founder Atty. Ariel Inton, ipinaliwanag ah, nitong kompleto na ang requirements para sa distribusyon. Ah. Ibig sabihin ah, na nakahanda na dapat itong ipamigay. Ah, kabilang na rin dito ang certification ah, ng Department of Energy noong Hunyo na umabot sa 80 dollar per barrel ang presyo ng krudo. Ito yung itinatakdang threshold sa ilalim ng batas para marilis ang ayuda. It ng grupo hindi makatwiran ang desisyong ipagpaliba ng ayuda dahil lamang sa bahagyang pagbaba ng presyo ng langis. Anila ano hindi pwedeng laban-bawi ang implementasyon ng batas binigyan din din ng LCSP na imbis na itaas ang pasahe mas makatarungan na suportahan ng mga tsuper sa pamamagitan ng fuel subsidy at hindi rin pagpapasa sa consumer sa problema pero amin aming posisyon nun is nun epekto nun, January nga, nag-reach na nag -nag ng 80. Dapat immediately na ibigay yon Kasi mm. pwede na nga ibigay. At hindi naman namin nakikita na sa batas laban bawi tayo dito. Brigada Balita Nationwide. Samantala mga kabrigadang pamalakaya, abay ginitong maliit na pakunsuelo lang ang 20 pesos per kilo na bigas para sa mangingisda. Brigada Sheila Matibag, i Brigada Mo. Brigada. brigada. B -b -b Report. Hindi nakatutugon sa krisis sa produksyon ng bigas ang 20 pesos per kilo rice program ng Department of Agriculture o D.A. Ito ay idiniin ang pambansang lakas ng kilusang mamalakaya ng Pilipinas o pamalakaya matapos i-anunsyong kasama na sa maaring maka-avail ng murang bigas ang mga mangingisda. Sa isang pahayag, sinabi ni Pamalakaya National Chairperson Fernando Hikap na gaya ng posisyon ng mga magsasaka, naniniwala silang hindi sapat at maliit na pakonsuelo lang ang 20 pesos per kilo bigas para sa kanilang sektor. Hindi raw nito konkretong natutugunan ang ugat ng krisis sa produksyon na sanhirin ng mataas na presyo ng bigas sa mga pamilihan. Kasabay nito, nakiisa pamalakaya sa mga grupo ng magsasaka sa panawagang bawiin ang Rice Liberalization Law na siya umanong nagdudulot ng problema sa sektor. Mababatid na una nang inanunsyo ng DA na magiging bahagi na ng mga binipisyaryo ng programa ang mga mangisda simula August 29. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 15.1 Brigada News FM Manila. The Musical News. Assorting! Brigada Balita Nationwide Brigada Balita Nationwide Siksik sa mga bagong balita Brigada Balita Nationwide Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Ang mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. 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 Sa tanghali. The Balita Nationwide. Mga brigada inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali. Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines. Katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love ES1 Capsule. Buong puso kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel Divera. At ang Brigada Leo Navarro Malikdem. Maraming salamat mula rito sa Brigada News FM Manila. Music and News Authority. Brigada Balita Nationwide. Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide. Sa tanghali mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Max Dietary Supplement Capsule. Ang pahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years ng kasama mo. Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika, sa musika at balita. lita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Be in the heart of changing lives.